Magandang araw sa inyo mga Lods. So ngayon mag-a-update tayo sa aking nanay. So mga Lods, ang nanay ko ngayon sabi niya malungkot daw siya. Kasi unang-una, yung kaibigan niya na nakikitira sa kanya lately, eh umalis muna. Kasi nga eh dahil sa trabaho, maaga ang pasok niya sa kumpanyang pinapasukan. So doon muna siya umuuwi doon sa dorm na provided ng company. Kaya medyo malungkot ang nanay ko. Pero huwag kayong mag-alala, about safety naman, ay safe naman ang nanay ko kahit mag-isa siya doon sa may penthouse. Kasi isang malaking bahay yun, penthouse sa kanya, sa ilalim may ibang nakatira doon. So kakilala naman niya yung mga yon, mabait naman yung mga yon, at nasa isang bakuran naman sila, so may bakod naman, safe naman. Tsaka yung CCTV camera sa Korea mga lods, talagang grabe. Kaya sa Korea takot silang gumawa ng kalokohan eh. O kaya may makaiwan nga ng gamit, hindi nila hinahawakan eh. Baka kasi mapagbintangan silang nag-i-interest pa ron na. So about safety, walang problema. Pero sa kalungkutan, ayun, malungkot nga daw ang nanay ko. At ang pangalawang dahilan kung bakit nalulungkot ang nanay ko, kasi papasok na ang winter season. At ang sabi ng nanay ko kahit dati pa, pagka winter season daw, lagi daw siya nalulungkot. Sabi ko, bakit naman? And then sinabi niya, oo nga pala, dahil December ang birthday ko, parang pinapaalala daw sa kanya na malapit na ang birthday ng anak niyang hindi pa niya ulit nakikita. So kahit na nagkita na kami, siyempre hindi naman kami magkasama, yung emotion kahit papaano bumabalik pa rin. At nakasanayan niya kasi yun, yung every year na nalulungkot siya, every time na dumarating yung winter season. Siyempre, malamig ang panahon, mas na-amplify pa yung kalungkutan, di ba? Sabi nga nila, malamig ang Pasko, malamig ang ang holiday, di ba? So parang mas na-amplify talaga. So dahil doon, siyempre to the rescue na naman yung family nila Ate YoungJu. Yung nanay ni Ate YoungJu, dinalaw siya. At ang matindi pa, sinama pa yung kuya ng Eomma ko. Kaya ako naging tita yun kasi, yung asawa ng nanay ni Ate YoungJu is yun yung kapatid ni Eomma. So ayan, papakita ko sa inyo yung video muna mga lods ha.
이게 시작이야. 준영아, 삼촌하고 저기 숙모가 엄마 보고 싶어서 여기 식당 왔어. 언니 브이.
So ayan mga lods, nakita nyo di ba? Si Ate YoungJu hindi kasama. Malamang sa malamang busy yun. Siyempre alam nyo naman, itong dalawang mag-asawa ay retired na. Kumbaga eh ginagamit na lang nila yung mga kinita nila nung kabataan nila para i-enjoy yung mga buhay nila. So siyempre, hindi naman basta-basta pupunta ang nanay ni Ate YoungJu dyan nang hindi sila kakain sa restaurant na pinagtatrabaho ng mother ko. So tingnan nyo rin mga lods.
준영아, 엄마 가게. 영주 엄마, 영주 아빠 왔어. 그래서 지금 등심 먹어, 등심. 준영아 하려고 해요니.
준영아 안녕. 그동안 잘 있었어? 몸 건강하게.
오빠도 hi 준영아.
어,
아유 진짜 준영아 잘 있었니 해봐.
잘 있었어?
그래.
오랜만이야.
응.
놀러 와.
<laughs> 에이.
5월달에 온대, 5월달에.
O, di ba? Yayamanin talaga eh. Kumbaga yung kinuha talaga yung pinakamasarap na meat na ino-offer nung store na pinagtatrabuhan ng Eomma, di ba? Tsaka alam niyo ba mga lods, magbibigay lang ako sa inyo ng konting trivia. Hindi ko alam kung nabanggit ko na. Pero merong picture na sinend sa akin ng nanay ko na gusto kong hanapin. Kung saan na parang tumakas sila sa bahay nila. Kakuntsaba niya yung nanay ni Ate YoungJu. Kasi kikitain ng nanay ko yung tatay ko. Okay? So noon pa talaga, parang partners in crime na sila. Pero ang tingin kasi ng nanay ni Ate YoungJu sa nanay ko is parang little sister. Kasi parang 10 years yung gap nila, more than 10 years, eh, di ba? So parang meron kang parang napangasawa, tapos meron siyang little sister, di ba? So ganun yung tingin niya. So nakita niyo naman yung tito ko, parang tahimik lang, pa-chill-chill lang, di ba? Ang sabi nga ng tatay ko dati, pag napupunta raw sila sa bahay nila Ate YoungJu, yung tatay daw isang sinasabi lang, oh, kumain ka na, oh, kumain ka dyan, may pagkain dyan, ganyan, oh, bigyan yung pagkain to. Ganun daw, talagang ma-accommodate daw. Hindi ganong makwento, pero mafe-feel mo talaga na wini-welcome ka nila. Tapos may papakita ko sa inyo yung picture. Actually, itong picture na to mga lods, pinapakita ko naman sa ibang social media to eh. Ang totoo nito, bahay nila Ate YoungJu to. Maraming pagkain talaga sa kanila palagi, kaya gustong gusto ko. Sabi nga nila, di ba malakas daw akong kumain kahit nung bata pa ako? Yes. Actually, hinahanap ko dyan yung gatas. So magtitimpla ako ng Milo. Yung Milo, ang pinanghahalo namin dun is gatas talaga, fresh milk. Kaya nung napunta ako ng Pilipinas, yung Milo na ang pinanghalo is tubig, parang nagtaka ako. Well, siguro, di ko alam kung because of ano ba, first world country o third world country ba. Pero, ewan ko lang ha. Pero, gatas talaga, kaya hinahanap namin yung gatas. And then, biglang, uy, parang ginulat kami. Yung pala, magpipicture lang. Ako parang napangiti lang na parang sobrang guilty. Pero, <laughs> itong isang pinsan ko parang nagulat na parang nahuli kami may ginagawang kalokohan. Tapos yung t-shirt ko dyan, sobrang paborito ko yan. Nadala ko pa hanggang Pilipinas yan. Lagi kong sinusuot yan. Actually, kaya ako lagi sinusuot yan kasi isa yan sa binigay ng nanay ko eh. Parang tuwang-tuwa ako nung dati na sinusuot ko yung bigay ng nanay ko. Yung isa pang ginagawa sa akin ng tito ko dyan, yung tatay ni Ate YoungJu, dahil nasa construction yan. Meron kaming kapitbahay dati na parang naglalaro ako ng sa buhangin. 'Di ba? Uso dati yung ano, 'di ba yung buhangin sa may kalye ilalagay, sa may pader, tapos doon sila kukuha ng panghalo nila, 'di ba? Doon muna nilalagay habang merong construction. So masarap kasi maglaro doon pag bata ka. Ewan ko lang sa mga bata ngayon ha, sa mga Gen Z, pero ang sarap maglaro sa buhanginan, di ba? And then, parang nagalit yung kapitbahay namin. Parang nakita yata ng nanay ni Ate YoungJu o ni Ate YoungJu. Tapos nalaman ng tito ko. Ang ginawa ng tito ko, parang nagpadala ng isang truck na buhangin din doon <laughs> sa may tabi nun. Tapos doon daw ako maglaro. So actually, naalala ko yun, pero nakalimutan ko na siya. Pinaalala lang sa akin nung ano, habang nung nandito sila. 'Di ba, dumalaw sila Ate YoungJu pati nanay niya dito sa Pilipinas. Yung sabi ko, oo, naalala ko nga yan, ganyan. Kasi parang pinagbawalan ako.
Siguro dahil sa sobrang tuwa ko, kinalimutan ko na yung nangyari, 'di ba? <laughs> Bahala kayo, basta ako makapaglaro dito. Kaya sobrang inaalala ko talaga yan sila Ate YoungJu. Binanggit ko na rin naman dati yata to. Kasi nga, sila yung pamilya na kahit na half Pinoy ako, never ko naramdaman na parang iba ako. So siguro nagigess na rin, di ba? Yung cultural differences talaga yung pinakamalaking dahilan kung bakit nagawa ng nanay ko na ibigay ako sa tatay ko, di ba? Kasi ang akala niya eh magiging, kumbaga parang maalwan ng buhay namin dito. Although, okay, naging okay naman ako dito, wala naman ako nirereklamo. Naging masaya naman talaga ako actually. So, yun yung pinakadahilan. So, hopefully mga lods, eh, medyo natuwa kayo sa update na to. So, pag nag-update pa ulit yung si Eomma, eh, papakita ko ulit sa inyo. Yun lang mga lods, ha. Thank you!